<sighs> Tanong ko lang po, tanong ko lang po sa mga senador, ano? Bakit yung People's Initiative, lahat kayo pumirma ng kontra? Kinukontra ninyo yung will of the people. Opo. Yung People's Initiative, eh yun ang will of the people. Pero yung pirma ninyo na pagkontra sa will of the people, yung will of the twenty-four, kayo-kayo lang yun na twenty-four. Bakit? Ano ang inaayaw ninyo sa People's Initiative? Ayaw ninyo na paminsan-minsan naman yung opinyon ng mga tao ang masunod. Gusto ninyo kayo lang lagi. Yung will lang ng twenty-four katao out of one hundred fifteen million Pilipinos. Natatakot kayo? Natatakot kayo na mawala ng taya? Mawalan daw ng boses? Paano pa daw sila kukontra? Eh di, kung mawala po ang Senado, adi tumakbo kayo doon sa kapalit ng Senado. Kung yan ay maging unicameral, o di tumakbo kayo doon. Ano pa ba yon? Ang tawag doon, House of Representatives ba o uh, Assembly, Assemblyman? O di tumakbo kayo doon. Ganun pa rin yun naman yun. The same. Alam nyo, itong nasa Senado, itong kumontra, ito po yung grupo ng ang karamihan ay mga bobo. Di ba? Tama hindi? Sino-sino ba ang nandiyan dyan? Tingnan mo, ilang artista ba ang nandyan na talaga namang wala. Walang kaalam-alam. Ang alam lang, mag-claim ng pork barrel. Kumuha ng, kumubra ng sweldo. At kapag may hearing, maggaling-galingan.
Luging-lugi po. Luging-lugi ang luging-lugi ang bayan. Luging-lugi ang taong bayan. Tapos ayaw ninyong mawala ang Senado. Alam ninyo kapag nawala ang Senado, ang laki ng katipiran nun. Makakatipid ng ilang bilyon kapag uh, na-dissolve ang Senado. Sa sweldo-sweldo na lang eh, di ba? Half million yata. Half million? Di twelve million yun, buwan-buwan na matitipid. Ilan yun sa isang taon? Eh yung mga pork barrel, tigma magkano? O di ba lagi laking katipiran yun? Makakapagpagawa na yun ng, ba, makakabili na yun ng dalawang barko? O kay isang submarine? Na iikot-ikot sa paligid-ligid ng archipelago. Magsisigsag-sigsag sa mga ano, mga isla, sa kalagitnaan ng mga isla. Ewan ko, kasya ba yun? Di ba dapat ang submarine sa malalim? Ewan ko lang. Basta, isang submarine na iikot-ikot sa mga katubigan, katubigan ng uh, Philippine territory. Kailangan yun, di ba? Eh wala naman po tayong napapala dyan sa mga senador. Kahit na magandang issue, mga magandang uh, panukala, kinukontra. Buti pa yung sa ano eh. Itong uh, lower house, mas matitino po ang nandiyan dyan. Mas mga edukado, mas maraming mga abogado. Kaya dapat lang po na mawala na yung Senado. Ang kinakatakot nyo yung mawala kayo. O di personal interest, pang personal lang ang mga inaalagaan, pinangangalagaan ninyo. Tingnan mo, ito na lang po na uh, katatapos lang na yung hearing, yung hearing dyan sa Senate hearing sa kaso ni Quiboloy, yung pinangunahan ni Senator Risa Hontiveros. Bakit si Risa lang ang nandun? Ay, nandun din yata si Koko Pimentel. Hindi ko nakita eh. Nandun daw. Nasaan yung iba? Aba, hindi biro po itong, itong kasong ito na ginagawa ni Risa. Ba't pinabayaan ninyo si Risa doon mag-isa?
Hindi basta-basta yung taong binabangga, oh, mayabang. Anak ng Diyos. Biruin nyo yun. May-ari ng universe, may-ari ng sanlibutan, may-ari ng mga kaluluwa daw nating lahat. Tapos hinayaan niyo si Risa doon na lumaban mag-isa? Nasaan kayo? Tapos kukontrahin niyo yung, nandiyan kayo, sinasahuran kayo, pero ayaw ninyong magtrabaho. Diba? Saan kayo nagpunta? Baka nandun lang kayo sa kantin o baka nanood ng sine. Sasahod kayo tapos ayaw nyo magtrabaho? Ayaw nyo tulungan yung, yung isang senador doon na nilalabanan yung anak ng demonyo. Aba, malakas yun. Biruin mo. Dapat dun, superwoman. Dapat nagpaka-superman kayo, pinagtulong-tulungan ninyo. Hari ng sanlibutan, oh, ang kalaban. Tapos ngayon, ipaglalaban ninyo na kailangan manatili kayo dyan sa Senado. Kailangan ma-preserve ang Senado. Eh, ayaw nyo ngang tumulong, oh. Hinayaan ninyo magsulo yung, yung ali doon mag-isa. Anong klase? May utang na loob kayo kay may-ari ng sanlibutan, ano? Kay King Kibo. King Kibo. Yan ang mahirap sa politika dito sa atin, mga kababayan. Puro bayaran ng utang na loob. Nakukompromiso tuloy yung, yung talagang totoong trabaho. Nakukompromiso yung kung sino talaga ang dapat na paglingkuran. Kaya, mga biktima yun ng mga biktima, mga kabataan na biktima ng isang monster. Napakalakas na monster. Maraming galamay. Kaibigan pa ng isang Lord of Drug Lords. Mga N P A. Di ba nakakatakot yun? Tapos hinayaan nyo yung isang ali lang, isang babae ang mag-isang magtatanggol doon? Doon sa mga kabataang biniktima? Nasaan naman ang mga puso ninyo, mga senador? Kahit na yung kapwa, kapwa babaeng senador, wala. E karamihan ng biktima doon, mga babae. Nasaan kayo mga babaeng senador?
Ibig bang sabihin eh, yung hindi ninyo pagsipot diyan sa Senado? Nangangahulugan ba yan ah? Kampi kayo doon sa anak ng demonyo? Sige. Sige, doon kayo mag... Yun ang paglingkuran nyo. Tapos, sa kabilang buhay, siya rin ang paglilingkuran ninyo. Sama-sama kayo. Doon sa kanyang dagat-dagatang apoy. Hmm. Sige kayo. Pag hindi kayo, pag hindi ninyo nakita yung tamang landas, kayo ng mga talipandas, yun ang sasapitin ninyo sa kabilang buhay. Mark my word. Sasama kayo doon sa kanyang kaharian. Total, yan ang gusto ninyo. Sige. Paglingkuran ninyo siya dito sa lupa hanggang doon sa ilalim ng lupa, sa dagat-dagatang apoy. Di ba? Sige. Hindi na kayo naawa kay Risa Hontiveros. Mag-isa doon. Tapos yung mga biktimang mga, mga batang babae, mga walang kaluluwa. Di ba mga kababayan? Tama hindi? Mga kampon ni Quiboloy.